Sabi ni Makoy, meron naman daw siyang rechargeable. Hiniram niya yung motor ko. Pagbalik ni Makoy, Kuys! Sabi ni Makoy, Kuys, eh nag nagluluto na ako. Kuys, hatid ko na to dun ha.
Hmm.
Sabi ni Makoy, hatid ko na to dun sa may ano ha, walang ilaw ha. Bar para may ilaw.
Ah, may dala na siyang ilaw.
Oo! Ito naman, ang tapang-tapang naman eh.
Alin? Ano ulam? May naluto na ba kayo?
Wait lang kasi.
Ito, nakita mo na ba? Nakita mo na ba to yung pusa atin?
Anong post natin?
Ito. Oh, yung binidyoran tayo eh.
Ay, hindi ako yan. Hindi naman ako nalabas dyan.
Uy!
Hindi ba't, ba't ako pati pupunta dyan mga ka... Ang babaho ng tao dyan eh.
Ikaw yan, oh.
Makoy, ikaw to, oh, paano?
Hindi ako yan.
May dala ka pang singkamas eh.
Basta hindi ako yan.
Nagte-thank you lang sa'yo.
Wala akong pake dyan.
Nag-thank you nga sa'yo.
Wala namang inaano sa'yo tol eh. Ayun oh.
Doon doon ka na nga.
Teka, hindi ka ba masaya?
Pa-video-video ba kayo? Agang-aga eh.
Ito hindi masaya ang ano.
Pagigising ko lang eh.
Siya nga mismo naghatid dun, mal, hindi ako.
Eh.
Oo, oh, aminin ko, hindi ako mabait.
Ay.
Siya yung mismo naghatid dun.
Eh.
Oo. Oh.
Guys, tingnan nyo, may nag-ano kasi sa akin eh. May nag-tag sa akin. Wala na wala. Ito dito. May nag-tag sa akin tapos minayday ko. Ito oh. Ayun oh, yung dalawa si Makoy ito, di ba? Tapos ito si Mahal. Dad. Dad. Halika. Halika, dali. So, di ba nasa ano tayo kagabi? Nasa Bazaar Night.
Pasa, plaza. Anong bazaar night kasi?
Nasa plaza nga. Bazaar Night kasi yun, baliw.
Paano bazaar night yun?
Maraming cart. Saan kaya galing naman kayo kagabi?
Ah, oh. Wala ako nag... Naalala ko, ako nagtitinda.
Titinda?
Tapos,
Tignan mo yung my day ko sa page. Tignan mo.
ano yun to? Wala naman ah.
Meron.
Uwi one way.
Hindi yung kaiba. O yan. O.
Shout out sa dalawa.
Ba't magkasama kayo kagabi? Nagbigay pa kayo ng ilaw.
Shout out sa dalawang. Sino to? Wait lang, wait lang!
Basahin mo nga.
Shout out sa dalawang mabubuting tao na ito, Azumi. Na nagpahiram sa amin ng ilaw kagabi at mismong naghatid pa sa aming pwesto. Ano daw?
Click mo kasi siya.
Tay.
Ano ba naman yan?
Click.
Oy, ano nga yan?
Oh, click. Ha? Oh, eh, si Makoy. Oo naman. Si Makoy nakapansin nun, Mal. Kasi pumunta ka, naalala ko yun.
Oh.
Yung nagbababaan yung mga, aamin ako sa'yo ha.
Oh, sige.
Nagbababaan yung mga binibini.
Aba, ayos ah.
<laughs> Nanonood kami ni Makoy.
Ang talas.
Kaya nga umaamin sa'yo eh. Oh, yun, nanonood kami ni Makoy.
Oh, ano?
Pababa na yung mga binibini. Tapos, nakita ni Makoy yung isang store na, di ba tayo puro ilaw tayo doon?
Oh.
Lahat ng mga store may ilaw. Nakita ni Makoy na, oo, nakita ni Makoy na andilim.
Eh, paggabi na nun.
Eh, nanonood ako. So, ah, talagang nanonood talaga ako ng gusto eh.
Grabe ka, ang lala mo ah.
Sinisipat ko kung sino yung magandang binibini.
Ano sinisipat mo?
Yung magandang binibini ba?
Baka yung ano?
Hindi. Tapos ngayon, tinawag ako ni Makoy, Kuys, kawawa naman yung ano, yung... Eh, meron ako isang daan nun. Kawawa, sabi ni Makoy, kawawa naman yung isang karto, walang ilaw. Sabi niya, sabi ko, Kuy, bili ka doon, Kuy. Sabi ko, ano yung titinda nila? Mangga. Tsaka, singkamas.
Mm.
Ha? Binigay ni Makoy yung, ay, binigay ko kay Makoy isang daan.
Sabi ni Makoy, Ate, wait niyo po ako ah. Um, kunin ko lang po yung, may, may ilaw po ba kayo? Sabi kasi ni Makoy, may ilaw po ba kayo? Sabi nung ate, meron naman kasi kaso wala pa kaming ano, kontador, wala pa silang saksakan kasi nga, 'di ba sabi ni Mayor, papakabitan niya na agad. Eh, pero wala pa, maba, ma- medyo mabagal yung mga staff ni Mayor.
Mm.
Tapos ngayon, ito na. Sabi ni Makoy, meron naman daw siyang rechargeable. Hiniram niya yung motor ko. Pagbalik ni Makoy, Kuys! Sabi ni Makoy, Kuys, eh nag, nagluluto na ako. Kuys, hatid ko na to dun ha.
Hmm.
Sabi ni Makoy, hatid ko na to dun sa may ano ha, walang ilaw ha. Bar, para may ilaw.
Ah, may dala na siyang ilaw.
Oo, bait yan. Kahit ganyan-ganyan yung bata na yan.
Oh. Oh.
Tapos ngayon, binigay niya, tapos pagbalik niya, sabi ko, Kuy, ano sabi? Thank you daw, Kuys. Sabi niya, eh, say, oo, siya mismo nagdala dun.
Siya mismo nagdala ng ilaw dun?
Pagbabang pagbaba niya ng galing motor.
Pagkatapos niyo kumain?
Uwi na kami, tapos pag, pagbalik ko sa store natin, umalis na siya.
Ah, pagbalik may ilaw na.
Oo, ngayon, pag, ngayon yung ano ni Mako, yung pag ano niya doon, pagbigay niya, pagbalik na rin siya sa akin. Yun ang nangyari doon.
Uy.
Oo, kaya tuwan-tuwa talaga yun. Kaya, tapos kilala pa siya. Kilala pa si Makoy. Yun ang maganda doon. Tapos yun.
Nasaan ba si Makoy? Ano pala eh, dali, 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 dali.
Ano ulam?
Koy, nakita mo na to, Koy?
Uy!
Ito naman, ang tapang-tapang naman eh.
Alin? Ano ulam? May naluto na ba kayo?
Wait lang kasi.
Ito, nakita mo na ba? Nakita mo na ba to yung pusa atin?
Anong post natin?
Ito. Oh, yung binidyo tayo eh.
Ay, hindi ako yan. Hindi naman ako nalabas dyan.
Uy!
Yung binigyan mo ng ilaw, Makoy, anong hindi...
Bini- hindi ako nagbibigay ng ilaw ha.
Uy, binigyan mo ng ilaw yan, pinost ka pa nga eh.
Tinan ko natulog lang oh, nawala na agad ng ano, amnesia oh.
Di ba't, ba't ako pati pupunta dyan mga ka... Ang babaho ng tao dyan eh.
Ikaw yan oh.
Makoy, ikaw to oh, paano?
Hindi ako yan.
May dala ka pa ngang singkamas eh.
Basta hindi ako yan. Wala pa na naluto ulam.
Makoy, eto nga oh, magpasalamat lang. Nagte-thank you lang sa'yo.
Wala akong pake dyan.
Nag-thank you nga sa'yo.
Wala namang inaano sa'yo tol eh. Ayun oh.
Doon doon ka na nga.
Teka, hindi ka ba masaya?
Pabidyo-video ba kayo? Agang-aga eh.
Ito hindi masaya ang ano.
Pagigising ko lang eh.
Hindi ka masaya, mabait ka. Pinost ka ng tao. Hindi marunong talaga ito makapag-appreciate tong ah, ano na to eh, itlog na to eh. Tignan mo, hindi raw siya yan.
Mag...
Sino ba to? Sino ba to, Makoy?
Oo nga. Sino ba yan?
Oh, tayong dalawa yun oh.
Oh, ano sabi?
Oh.
Oh.
Shout out sa dalawang mabuting tao na to.
Mabubuting tao na ito, Azumi nagpairam sa amin ng ilaw kagabi.
At mismong nagatid pa sa aming pwesto.
Mismo naghatid ng aming pwesto.
Siya nga mismo naghatid doon, mal, hindi ako.
Eh.
Oh, aminin ko, hindi ako mabait.
Ay.
Siya yung mismo naghatid doon.
Eh.
Oo. Oh.
Siya din bumili.
Tapos, siya din, hindi, hindi niya binili. Kinuha niya sa kanila kasi naalala niya daw, meron daw siyang ilaw.
Ah.
Siya nag, up, siya nag, siya pumunta sa bahay nila para kunin.
Bakit tayo umamin?
Siya rin nagbigay doon sa may ti- pwesto. Hindi daw siya. Oh, tanga.
Ba't tayo umamin nun?
Tanga nga eh, no?
Parang
Buklog.
Nakakabad trip tao dito.
Ay.
Makakain na lang sa labas. Pati hindi naman ako talaga ako yun eh.
Makoy!
Ikaw yun! Sino ba yun, Makoy?
Wala namang inaano sa'yo eh. Hindi ka naman huli nun. Ano?
Nakakainit kayo ng ulo agang-aga.
Paano? Paano?
Hapon na. Ngayon ka nga lang nagising eh.
Putay na nito.
Ba't ba kayo aminin mabait siya?
Wait lang.
Gusto mo sama siya?
Pakya! Ano?